Gusto kong sambahin ka ng buong pagkatao ko, ng buong kaluluwa ko, ng buong puso ko. Ikaw ang pinakadakilang yaman na meron ako, ang kanlungan kung saan ako nakakatagpo ng kapahingahan, kapayapaan at kaaliwan. Sa iyong presensya ang aking mga takot ay naglalaho, ang aking mga pagdududa ay nawawala, at ang aking kaluluwa ay napupuno ng pag-asa. Paulit-ulit mo akong inaanyayahan na magtiwala sa iyo, na lubusang magpasakop sa iyong kalooban, na magpagabay sa iyong walang hanggang pag-ibig. Gusto kong matutong makinig sa iyong tinig, sa panalangin, sa Eukaristiya, sa malalim na katahimikan ng aking puso. Mayroon akong kaibigan na lahat ay dinadala sa iyo, Jesus. Siya ay parang bata, ngunit ang kanyang pananampalataya ay matatag at may edad, malalim at tapat. Sa bawat desisyon, sa bawat hakbang ng kanyang buhay, lumalapit siya sa Panginoon sa panalangin at sinasabi sa kanya ng may kababaang loob, "Panginoon, ito ba ang gusto mo para sa akin?" At nang may hindi matitinag na tiwala, siya ay nagdarasal, naghihintay, at iniiwan ang lahat sa mga kamay ng Diyos dahil alam niya, nang may ganap na katiyakan, na hindi siya kailanman pinababayaan ni Jesus. Sa bawat sitwasyon, maging sa kagalakan o sa kahirapan, nananatiling kalmado ang kanyang kaluluwa dahil alam niya na si Jesus ay naglalakad sa kanyang tabi, na hindi siya kailanman nag-iisa. Isang araw tinanong ko siya, "Sino si Jesus para sa iyo?" Ang kanyang sagot ay napuno ako ng pagkamangha, ng malalim na kagalakan at tapat na paghanga. Siya ang aking kaibigan, ang aking pinakamatalik na kaibigan, ang hindi kailanman nabibigo, ang sumusuporta sa akin kapag ang lahat ay tila madilim, ang nagliliwanag sa aking pinakamadilim na gabi sa liwanag ng kanyang pag-ibig. Maraming beses ko na siyang naobserbahan at ang kanyang kagalakan ay nakakahawa. Gaano man karaming problema, gaano man karaming paghihirap ang kanyang harapin, palagi siyang nakangiti dahil alam niya na si Jesus ay kasama niya.
na ang presensya ni Hesus ay nagbibigay sa kanya ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang kanyang tiwala sa Diyos ay hindi matitinag. Ang kanyang pananampalataya ay isang parola na nagliliwanag kahit sa pinakamadilim na araw. Panginoong Hesus, nagpapasalamat ako sa iyo para sa kaibigang ito, para sa kanyang halimbawa ng pananampalataya. Gawin mong ang aking buhay, tulad ng sa kanya, ay maging buhay na pagpapakita ng iyong presensya, ng iyong pag-ibig, at ng iyong kapayapaan. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng ako. Iniaalay ko sa iyo ang aking puso upang baguhin mo ito at gawin ayon sa iyong kalooban. Jesus, mahal kita at nais kong sundan ka palagi ng may tiwala, ng may pag-asa, ng may pusong puno ng pananampalataya. Labis akong humanga sa kanyang patotoo, kaya nagpasya akong sundan ang kanyang halimbawa. Sa simula ay nahirapan akong lubusang magpasakop, ngunit unti-unti akong natutong magtiwala. Natuklasan ko na si Jesus ay tunay na naglalakad sa ating tabi, na sumusuporta sa atin sa mga kahirapan at nagbibigay sa atin ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ngayon ay masasabi ko ng may katiyakan na hindi ako kailanman binigo ni Jesus. Kapag ako ay nagtatrabaho, nararamdaman ko ang kanyang presensya malapit sa akin. Sa mga sandali ng kahirapan, siya ang aking kanlungan. Siya ay parang isang baso ng tubig sa gitna ng disyerto. Parang isang ilog ng malinaw na tubig kung saan ang aking kaluluwa ay makakapagpahinga. Si Jesus ay isang ilog ng buhay na tubig. Ang kanyang pag-ibig ay bumabalot sa atin. Ang kanyang salita ay nagpapalakas sa atin. Ang kanyang awa ay nagpapabago sa atin. Kapatid, lumapit ka kay Jesus na nasa sakramento, dahil sa kanya ay matatagpuan mo ang lahat ng kailangan ng iyong kaluluwa. Siya ang tinapay ng buhay, ang pagkain ng ating mga kaluluwa. Nais ng Diyos na manatili sa atin. Ninais niyang maging naroroon sa banal na ostya upang maging ating kanlungan, ating kaaliwan at ating lakas. Tuwing lumuluhod ka sa harap ng kabanal-banalan, alalahanin mong ikaw ay nasa harap mismo ng Diyos. Walang mas malaking pribilehiyo sa mundo kaysa sa makatayo sa harap ng tunay na presensya ni Jesus.
Tinitingnan niya tayo ng may lambing, pinapakinggan tayo ng may pagmamahal, at hinihintay tayo ng may pasensya. Napakalungkot makita ang napakaraming tabernakulo na kinalimutan, napakaraming templo na walang laman, napakaraming kaluluwa na hindi alam na si Jesus ay naroon, naghihintay sa kanila ng nakabukas ang mga kamay. Kung alam mo lang kung gaano ka kamahal ni Jesus, tatakbo ka para makasama siya. Kung alam mo lang kung gaano niya hinahangad ang iyong pakikisama, hindi ka magpapalipas ng isang araw nang hindi siya dinadalaw. Ang kaluluwang kumakain ng Eukaristiya ay hindi kailanman magugutom, at ang naglalagak ng kanyang tiwala kay Jesus na nasa sakramento ay hindi kailanman mabibigo. Kapag ang mundo ay tila madilim sa iyo, kapag ang pasanin ay masyadong mabigat, kapag sinubukan ng takot na paralisa ka, tumakbo ka sa kabanal-banalang sakramento. Doon mo matatagpuan ang kapayapaang hinahanap mo, ang liwanag na kailangan mo, ang pag-asang nagpapabago sa iyong puso. Naniniwala tayo sa tunay na presensya ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, maalab sa pag-ibig sa amin, papag-alabin mo ang aming puso sa iyong pag-ibig. Puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga mahihirap na lapastangan. Puso ni Jesus, maalab sa pag-ibig, papag-alabin mo ang aming puso sa pagmamahal sa iyo. Puso ni Jesus, naway mahalin kita at ipamahal kita. Banal na puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga makasalanan, iligtas mo ang mga naghihingalo, at palayain mo ang mga banal na kaluluwa sa purgatorio. Puso ni Jesus sa Eukaristiya, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Matamis na Jesus, maging pag-ibig ko. Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na naliligaw. Matamis na puso ng aking Jesus, gawin mong mahalin kita palagi, ng higit pa at higit pa. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa Sagrado Corazon de Jesus. O puso ng pag-ibig, inilalagak ko ang lahat ng aking tiwala sa iyo, dahil natatakot ako sa lahat ng aking kahinaan. Ngunit inaasahan ko ang lahat mula sa iyong kabutihan. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga pastol. Si Papa Francisco, ang aming mga obispo, pari at diakono.
Sagrado Corazon de Jesus, inaliw sa iyong paghihirap ng isang anghel. Aliwin mo kami sa espiritual. Aliwin mo ako, Panginoon. Ibinibigay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Maria. Naway mahalin ka saan man, Sagrado Corazon de Jesus. Lahat para sa iyo. Kabanal-banalang puso ni Jesus, kamahal-mahalang puso ni Maria, ihanda mo kami ng isang ligtas na daan. Kamahal-mahalang puso ni Maria, maging kaligtasan ka ng aking kaluluwa. Kamahal-mahalang puso ni Maria, maging kaligtasan namin. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako ay sumasampalataya, ako ay sumasamba, ako ay umaasa, at mahal kita. Hinihingi ko ang kapatawaran mo para sa mga hindi sumasampalataya, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, naway purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Sa langit at sa lupa, naway purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Sa langit at sa lupa, naway purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Upang ang limang minutong ito kasama si Jesus na nasa sakramento ay makarating sa mas maraming kaluluwa at makaantig sa mas maraming puso. I-like ito. Mag-iwan ng komento na may panalangin ng papuri, pasasalamat o kahilingan. Mag-subscribe, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at kakilala, at i-activate ang kampanilya upang ma-notify sa tuwing tayo ay magdarasal ng sama-sama. Naway punuin ni Jesus na nasa sakramento ang iyong buhay ng kapayapaan, pag-ibig at mga pagpapala. Amen. Limang minuto kasama si Jesus sa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bihag ng pag-ibig, narito ako sa harap mo. Lubhang naririto sa tabernakulo, napakalapit sa akin. Naghihintay sa aking puso, naghihintay sa aking pagdalaw. Lumuluhod ako sa iyo, Panginoon. Nalalaman kong naroroon ka, nakatago sa tinapay ng buhay, bilang isang mabuting pastol na patuloy na naghahanap sa kanyang mga tupa. Sa kabila ng paglimot sa iyo ng mundo, naririto ka pa rin, nakabukas ang mga bisig, naghihintay na mahalin.
Ngayon ako ay lumalapit sa iyo upang humingi, Panginoon. Dagdagan mo ang aking pananampalataya. Gawin mong ang aking kaluluwa ay mas mapalapit sa iyo, na ang aking puso ay hindi kailanman titigil sa paghahanap sa iyo. Panginoon ng Tabernakulo, gawin mong araw-araw akong mas umibig sa iyong presensya. Gawin mong ang aking buhay ay maging refleksyon ng iyong walang hanggang pag-ibig. Ikaw ang ilaw na nagbibigay liwanag sa aking landas, ang parola na gumagabay sa akin sa kadiliman. Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay hindi lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng buhay. Juan eight. Panginoon, ngayon hinihiling ko sa iyo na liwanagan mo ang aking buhay, na ang aking kaluluwa ay mapuno ng iyong liwanag, at na hindi ako kailanman mahiwalay dito, kahit na ang mga daan ay mahirap at ang mga anino ay pumapaligid sa akin. Naaalala ko ang sinabi sa akin minsan ng isang pari, na sundan ko si Jesus tulad ng pagsunod ng isang futbolista sa bola. Isipin ang konsentrasyon ng manlalaro na iyon sa isang laban. Hindi niya inaalis ang kanyang mga mata sa bola. Hindi siya nagpapagambala sa ingay ng karamihan, ni sa mga kritisismo o mga hadlang. Patuloy siya sa kanyang tingin na nakatuon sa layunin, sa kung ano ang pinakamahalaga, ang bola. Ang kanyang atensyon ay ganap na nakatuon, nang hindi pinahihintulutan ang anumang bagay o sino man na ilayo siya sa kanyang layunin. Panginoon, gayon ang hinihiling ko sa iyo ngayon. Na turuan mo akong sundan ka ng may parehong debosyon, ng may parehong sigla, ng walang anumang makamundong distraksyon na maaaring maglayo sa akin sa iyo. Sa mundong ito na puno ng mga tukso at ingay, kung saan ang mga tinig mula sa labas ay madalas na sumusubok na nakawin ang ating kapayapaan. Isinasamo ko na ang aking puso ay palaging nakatuon sa iyo. Na, sa gitna ng mga paghihirap at mga alalahanin ng araw, ang aking tingin ay hindi malihis at makasusumpong ako ng kaaliwan lamang sa iyong presensya.
Huwag mong pahintulutan, Panginoon, na ang aking isipan ay maligaw sa mga kaisipang hindi nakapagpapatibay ni ang aking kaluluwa sa mga lugar na naglalayo sa akin sa iyong kalooban. Sa katahimikan ng aking pagkatao, nais kong madama ang iyong pagiging malapit nang walang anumang bagay o sino man na magpapawala sa malalim at patuloy na pakikipag-ugnayan na iyon sa iyo.